Sa kuha ng C C T V na ito sa loob ng isang bahay ng Barangay Camp seven, Baguio City, kita ang pag-aali-aligid ng isang lalaking kawatan na ito pasado alauna kwarenta ng madaling araw kahapon, November twenty. Ang lalaki nakasuot ng face mask at dahan-dahan itong naglakad habang hawak ang isang flashlight. Nagtakip pa ito ng mukha hanggang sa bumaba pa ito sa ikalawang palapag ng bahay. Nag-ikot-ikot pa ito at sumilip pa sa mga bintana. Matapos ang sampung minuto, nakita ng lalaki na lumabas ng bahay. Hanggang ngayon, halos hindi pa rin makapaniwala ang trenta'y singko anyos na si Kakabitan na pinasok ang kanyang bahay. Aabot sa limang daang piso ng barya ang natangay ng kawatan.
Talagang tinimingan niya na nawala ko, mukhang naaral. But ngayon bumalik naman ako agad mula nung nireports ng mga guard na may nagtangkang, na may pumasok dito sa amin, ma'am. Sa kabila may nawala, nawalan sila ng fourteen thousand. And sa akin din may nawala, but unfortunate, fortunately hindi ganon kalaking halaga. Yung mga sukli-sukli lang yung mga nakuha. Sa awa ng Diyos siguro, yun, wala siyang nakuha ni isa. Sa mga laruan ko, wala, walang nakuha. So, yun.
And that time, nasabi po ninyo na may kasama po kayo dito na naiwan sa bahay.
Ah, yes, may kasama, buti hindi siya pinasok.
Mm-hmm.
And then, meron siyang special needs din kasi mentally.
Mm-hmm.
Ah, ano siya, ah, yun, P W D mentally. So, buti hindi, hindi siya pinasok or walang ginawang masama sa kanya.
Laking pasasalamat naman niya na hindi natangay ang ilan sa kanyang mga kagamitan, lalo pat posible raw na sa bintana ng kanyang kwarto nakapasok ang suspect.
Kailangan i-strengthen namin yung security namin dito sa subdivision. Medyo nag-relax-relax sila. Eh, subdivision to dapat hindi, hindi pinapasok. So, yun.
Samantala, sa kuha din ng C C T V na ito sa Purok Pias sa Barangay Camp seven pa rin noong November eighteen, makikita naman ang pagtangay ng lalaking ito sa isang mamahaling bentang bag sa isang tindahan ng ukay-ukay.
Yung isa bumili ng jacket na isa, tas yung isa nagpa-reserve ng dalawa. So akala ko umalis na sila, pumasok na ako sa loob. Tas andito pala sila ta- dito sa may side. Hindi ko na siya nakikita kasi nandun ako sa loob. Hindi nila alam na may C C T V. Sinabi nila na gawain na niya yun.
Ang insidente inireport na nila sa barangay. Ngayong holiday season, naglipa na muli ang mga kawatan. Kaya naman ang Baguio City Police Office nakaalerto na rin.
So yun po, uh, always pa rin na yung sa police visibility, uh, may mga police assistance desk na nasa mga sa mga matataong lugar, sa mga uh, strategic places.
Sa ngayon, umabot na sa labing isang kaso ng akyat bahay ang naitala sa lungsod. Payo naman nila sa publiko.
So paalala po sa ating residents na umaalis ng bahay, uh, siguruhin i-lock yung kanilang mga pintuan, mga bintana, huwag mag-iwan ng mga mamahaling mga Gamit, malaking halaga ng pera, doon na it's visible, parang i-, itago na lang nila sa mga hindi nakikita. And then, uh, kung sila ay aalis, mag-out of town, iwasan po nilang i-post sa social media yung kanilang whereabouts. And, uh, as much as possible, kung meron silang trusted na mga kamag-anak or mga kapitbahay, ihabilin na lang, uh, sa kanila yung kanilang bahay.
Tiniyak naman ng Baguio City Police Office ang maigting pa ring pagsunod sa five-minute response time sa mga krimen. Vanessa Bugtong, R N G News.